Mapagpalang araw sa lahat ng iyong tagapakinig. Ako nga po pala si Benedict Araw at may ibabahagi sana akong kwento para sa inyo. Tungkol ito sa istorya ng aking tatay Hubito. Nakatira ang aming pamilya sa napakagandang probinsya ng Mindoro at ang aming kabataan ay masasabi kong parang ginto. Tandang-tanda ko pa. Tandang-tanda ko pa sa kwento ng tatay ko. Malapit na ang pasukan nila sa may elementarya at kinabukasan naman ay magaganap ang isang piyesta. Kaya sabi ng ama ng tatay ko ay pagtapos nila sa may bukid ay asikasuhin maigi ang kalabaw nito. Pakainin at linisan para bukas ay maayos ang kondisyon para sa gaganaping parada. Sapagkat tuwing piyesta, madami ang ginaganap sa aming parada. Mga nakakatuwang pagtatanghal sa entablado, patimpalak at mga palaro, pati na din ang paglalatag ng naggagandahang mga produkto na paniguradong maiibigan ng kahit sino. Kaya ika daw ng ama ng tatay ko ay huwag kalilimutang pakainin ang kalabaw ng kanyang paborito at kuskusin ng maigi ang buong katawan nito. Wow! Hanep! Sana di ba, tinatanong mo muna kung gutom ba ako, o kaya kung nakaligo na ako, o kaya kung may lakad din ako, di ba? Kasi ito din eh, no? Hmm? Kala mo kung sino umastang paborito ng ama eh. Hmm? Hmm? Agoy! Loko to ah! Ah, wag mo akong gitgitin dyan ha, mahuhulog ako. Hmm. Saka, imbis na makakasama ko sa mga kaibigan ko para maglaro, kailangan babantayan pa talaga kita habang naliligo. Iba! Iba din eh, no? Samantalang ako, minamadali pang maligo, kasabay pa ng paghuhugas ng mga kaldero at plato. Hmm? Hmm? Agoy! Loko to ah! Kanina ka pa! Gumaganti ka talaga ah! Hmm? Hmm? <laughs> Napagkarating sa may lubluban, ay napatunganga na lamang ito habang minamasdan ang kalabaw sa masarap na paliligo sa may tubigan. Matapos malinisan ang kalabaw, ay nakasalubong pa nito ang isang kaibigan at nakita ang hatak nitong kalabaw na napupuno ng kulay. Kung kaya nakangiti itong napalingon sa kasamang kalabaw at napapangiti ng nakakaloko.
<laughs> Mukhang makakabawi ako sa baluga ah, para sa may parada bukas. <laughs> Yari ka sa akin pagka-uwi ng bahay. Sige, sarapan mo yung ligo mo. <laughs> Kaya nang makauwi ay agad nitong hinanap ang makaraang ginamit sa pagpipintura ng kanilang bahay. At sinimulan nitong pahiran at markahan ng mga kakaibang disenyo ang walang muwang na kalabaw. Hawak ang pinturang pangkulay. <laughs> Yan oh. Okay na. Number 23, Boy Baluga, ang totoong panganay ni tatay, nakalabaw na damulag. <laughs> Oh, bakit? Ha? Papalag ka? Arte ni arte nito ah. Kaysa wala na akong makitang ibang magandang pangkulay eh. Okay na yan. Apple green, tsaka pink. <laughs> Aba, pag may nakakita sa'yo, baka sabihin, kasama ka ba sa kasal? <laughs> Ang ganda-ganda mo kaya. <laughs> Mukha kang kalabaw na bakla. <laughs> Aray ko! Bakit ka nangangagat, ha? Bakit ka nangangagat? Kagatin ko din yung tenga mo eh. Sige, gina, dyan ka na nga. Maliligo pa ako eh. Hoy, huwag mong ikuskus yan ha. Malilintikan ka sa akin. Kalabaw na bakla. <laughs> Tinawag pa daw ito ng kanyang nanay para ipanguha ng gagamiting dahon ng sili para sa lulutuing masarap na tinola na kanilang panghapunan. Saka tumuloy na ito sa likod bahay para maligo dahil may nakatakda itong lakad patungo ng plaza kasama ang kanyang mga kaibigan. At nang makagayak ay agad na nagpaalam sa kanyang magulang para tumuloy na. Mabilis naman itong nakauwi dahil ayaw din kasi ng Tatay Hubito na inaabutan siya masyado sa lakwatsahan ng alanganing gabi. Pero pagbalik ng bahay ay galit na galit naman ang kanyang ama dahil ika daw nito, nakawala ang kanilang kalabaw. Agoy! Eh, totoo naman tayo eh. Tinali ko yun dun kanina oh. Tinali ko yun dyan oh. Baka naman may dinaanan lang. Baka nag-basketball. Ganun.
Agoy, puro kakalokohan. Basketball, basketball. Yan napapala mo, kakabarkada mo.
Agoy!
Hala, hanapin mo yung kalabaw.
Opo, tay.
Hanapin mo yung kalabaw natin.
Oo na.
Baka nadali yun ng mga magnanakaw. Bilisan mo!
Opo, tay.
Anak ng... Nagdadabog ka ba, ha? Nagdadabog ka?
Anong nagdadabog? Tumama yung paa ko eh.
Siguro nasaktan ako, no?
Sabihin mo lang at ikaw ang itatali ko sa parada bukas. Makita mo, hanapin mo yung kalabaw.
Kaya naiinis itong dinampot ang pang-ilaw, pati ang mahabang kahoy, at lumakad na upang hanapin ang nawawalang kalabaw. Kung saan-saan ito naglakad. Pinasadahan ng ilaw ang mga masusukal na talahiban at kakahuyan. Andeng! Este, Cardo! Ay, este, Paluga! Paluga! Yee! Lintik na kalabaw kasi ito eh. Ang pangit ng epekto ng tinurok na bitamina sa kalabaw na to. Sakit sa ulo. Masyadong tumatalino. Masyado nang pala desisyon sa buhay eh. Oh. Ako tuloy napapagalitan ni tatay. Ay, Paluga! Lumabas ka na dyan! Galit ka ba? Sige na. Palitan natin yung kulay mo. <laughs> Gawin natin neon green. Para mukha kang taga-MMDA. <laughs> Maluga! Lumabas ka na dyan! Lintik ka! Nagugutom na ako eh. Maluga! Ano ba? Nahihina ako eh. Lumabas ka na dyan! Pero nakakalayo na ang Tatay Hubito sa paglalakad ay hindi pa rin niya ito mahagilap. Kung kaya ay nangangamba ito na baka nga nadali na ito ng mga tulisan ng mga kalabaw. Lalo pa, sa ganitong kinabukasan ay pestahan. Madami ang nakakaramdam ng kagipitan at sa mga masamang gawain, humahanap ng pagkakakitaan. Tinamaan naman ang lintik ko. Ay, kawawa naman yun. Kawawa naman yung mga magnanakaw na yun. <laughs> Eh, napaka-arte pa naman ng kalabaw na yun. Naku, tiyak, mahihirapan yung mga yun. Ay, saan kaya yun? Baluga! Baluga! Lumabas ka na! Latag at kagat na ang dilim. Napapalayo na ito, kakahanap sa alagang kalabaw. Nang may marinig itong pag-atungal sa kung saan. Kaya marahan itong lumakad, papalapit sa naririnig na tunog ng hayop. At sa wakas, natagpuan ito ang nakawalang kalabaw. Tahimik, nakatindig, Mag-isa ito sa may gitna ng kakahuyan. Kaya laking tuwa ni Tatay Bito at nilapitan ito. Saka dinampot ang nakitang tali at hinatak ang kalabaw para sila ay makauwi. <coughs> Naku! <laughs> Ikaw talagang kalabaw ka, oh. Pinag-alala mo ko. Eh, saan ka ba kasi nagsusuot? Ito. Bakit? Nagtatampo ka ba? Ayaw mo nang nilagay kong kulay? Sabihin mo lang. Kasi, huwag yung ganyan. Bigla kang naglalayas. Paano na lang kung may biglang humintong kulay puting van dyan? Naku, gagawin ka nilang chicharon. Naku, ikaw talaga. Namiss kita. Ka rito. Dito tayo, uwi tayo, dali. Gabi na. Patawa-tawa pang kinakausap pa ito ni Tatay Bito, ang kalabaw, habang sila'y papauwi. Medyo napalayo pala talaga ang kalabaw, kaya ilang lakad pa ang kanilang ginawa. Na ika pa nga ng tatay ko sa kasamang kalabaw. Alam mo, ha? Sa uulitin, huwag ka na basta-bastang kung saan-saan nagpupunta. Dahil sa'yo, ako yung nalilintikan eh. Pag nagsabi pa naman si tatay, talagang ginagawa niya. Ayoko namang maging kalabaw para sa parada bukas, no? <laughs> Nanatatawa pa si Tatay Bito dahil kinasanay na nila na kinakausap ang mga alaga. Pero bigla siyang natigilan at pinanlakihan ng mga mata dahil tila narinig niyang tumawa ang hatak na kalabaw. Subalit, hindi ito nagpatinag. Iniisip na baka lamang ay isa lamang itong guni-guni. Kaya tumuloy lamang sila sa paglalakad para makauwi. Ngunit, napalunok na si Tatay Bito dahil talagang naririnig niyang tumatawa ang hatak na kalabaw. Nawari na aliw ito sa kanyang huling sinabi. Kaya para hindi ito pangitaan ng takot, sumipol ito para maibsan ang nararamdamang gumagapang na kilabot. Subalit, mas nanindig lalo ang kanyang mga balahibo nang marinig ang nakakapangilabot na pagsipol din sa may likuran nito.
At nang tumigil ang Tatay Bito sa kanyang pagsipol, ay walang tigil naman ang pagkabog ng kanyang dibdib. Dahil dinig na dinig nito ang pagtawa ng kalabaw sa kanyang likuran. Tuwang-tuwa sa kanyang likuran. Tuwang-tuwa. Ngunit sadyang matapang ang Tatay Bito. Mas hinigpitan pa nito ang pagkakahawak sa may tali. Saka tumuloy na sa kanilang paglalakad papauwi. Na mas lalo pa itong pinanlakasan ng loob nang makita na ang kanilang bahay. Kaya mas binilisan pa niya ang kanilang paglalakad. Subalit, biglang humigpit ang hawak nitong tali. Tila huminto sa paglalakad ang kanyang hatak na kalabaw na nasa kanyang likuran. Kaya dahan-dahan, dahan-dahan niya itong nilingon para malumanay na pagsabihan. Ngunit dama na nito ang kanyang kaba, ang pangangatal, dahil papaano ba naman daw hindi ito manginginig dahil ang kausap niyang kalabaw ay sa kanya ay nakangiti. At hindi bumabawi ang matalim nitong pagtitig. Nasa kalamang nito napansin ang isang malaking pagkakaiba, sapagkat ang pinahid niyang mga pintura sa may kalabaw na alaga ngayon ay wala na. Ngunit mas lalo itong nangilabot nang malamang ang hawak pala nitong tali ay hindi nakasukpit, kundi kagat-kagat ito ng nandilisik na kalabaw na sa kanya ay nakatitig habang nakangiti. Kung kaya, wala na siyang inaksayang oras. Bumalikwas ito patungo sa kanilang bahay upang tumakbo ng kumakaripas habang walang tigil na nagsusumigaw, at kitang-kita din niya ang mabilis na pagkilos ng kalabaw ng biglaan upang siya ay masundan. Subalit, halos himatayin ang aking Tatay Bito nang salubungin naman ito ng isang makulay na kalabaw.
Tila galit na galit nitong hinarap ang malaki at itim na itim na kalabaw na wari handang makipagsuwagan habang sumisinghal at umaatungal. Pero walang pag-atubiling sumampa si Tatay Bito sa may makulay na kalabaw at walang tigil itong hinataw.
Ah! Takbo na, Baluga! Hindi natin kaya yan! Takbo na! Bilisan mo, Baluga! Bilisan mo! Ah!
Napatalinong sumunod naman ang alaga nitong kalabaw saka bumuelta upang tumakbo papauwi sa kanila. Na halos pagpagulong-gulong naman si Tatay Bito pagkarating nila sa may kubo at takot na takot na ikinuwento niya ang lahat sa mga magulang nito. Pero tinawanan lamang ito ng kanyang ama na mabuti na lamang daw at hindi mga kawatan ang kanyang nakita. Dahil mas tiyak na siya ay mapapahamak.
Saka, ano ba yung itsura mo? Gaganap ka ba sa may ati-atihan, sa may panay, at puro ka pintura sa may katawan mo, at saka...
Wow! Ang tindi mo talaga, Tay. Ganun-ganun lang yun. Walang pag-aalala kung ayos lang ba ako. Ganun-ganun lang yun. Ayos talaga eh, no? Sakalin ko kaya yung mga manok mo.
<laughs> Sige, subukan mo. Subukan mo nang ikaw bukas ang ipangsasabong ko. <laughs> O siya, maghilamos ka na at ipinagtira kita ng paborito mong pritong ulam, anak.
Weh! Talaga, Tay? Totoo?
<laughs> Abay, oo naman. <laughs> Prito. Pritong tirang buntot ng tamban at banak.
Anak ng...
<laughs>
Ganun pala, ah. Eh, walang sisihan talaga, Tay, ah. Pag nakaamoy kayo ng fried chicken mamaya.
Sige lang, sige. Subukan mo nang mapalayas kita dito. <laughs>
Sir Kulas, matapos po ang gabing iyon, ay ilang araw daw sumama ang pakiramdam ni Tatay Bito dahil sa labis na takot na tila daw ay naubos yata ang buong enerhiya sa may katawan nito. Hanggang dito na lamang po. Sana ay nagustuhan ang maikli kong kwento. Ako po ang iyong tahimik at masugid na tagapakinig. Benedict Araw, Tubong Mindoro. Medyo gwapo.
Naks! <laughs> At iyon na nga po mga kaibigan. Gwapo eh. <laughs> Eh, gusto ko sa mga sender dito eh. Ang lulupit nyo. <laughs> At ayun nga po, isang malaking pasasalamat sa ating mabuting kaibigan sa pagpapadala ng kanyang matinding kwento. Ang lupit din ng tatay ni Lolo Vito mo, Bossing Benedict eh, no? Mahal na mahal talaga siya eh, no? <laughs> Eh siya nga pala mga kaibigan, yung tungkol sa dulo pala ng kanyang kwento, maidagdag ko lang. Totoo pong nangyayari yon tuwing labis tayong natatakot o natataranta, tapos kikilos tayo ng hindi natin inaakala na nagagawa pala nating makatakbo ng sobrang bilis, makabuhat ng mabigat, na ang tawag po doon ay adrenaline rush o galimgim sa salitang Tagalog. Ito po ay iyong sistema ng ating katawan na makapaglabas ng kakaiba at labis na enerhiya para sa mga hindi inaasahang pagkakataon tulad ng mga aksidente, trahedya o kaya mga sakuna at pagtunog ng pusa habang sinasakal mo. <laughs> Ingay eh! Kanina pa ako kat ng kat eh. Ngiyaw ng ngiyaw eh. <laughs> Rinig niyo yun? <laughs> At matapos nga po nun ay tila may malaking nabawas sa buong kalakasan ng... At matapos nun ay tila Yan, nawala ako. <laughs> Ulit, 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 ulit. At matapos nun ay tila may malaking nabawas sa iyong buong lakas. Parang yung kaibigan ko lang yan eh. Biglang nakakapag-English kapag kaharap niya yung crush niya. Alam mo, you know, doon sa may lugar. <laughs> There oh, ayun oh. <laughs> Yun lamang po mga kaibigan. At kung inyo pong nagustuhan ang ating naitampok na kwento, ay isang napakalaking bagay ang pagpindot ng like, pag-iwan ng positibong mensahe, pati na ang pagsasubscribe para maging updated sa ating tila kabuting mga kwento na bigla na lamang susulpot. <laughs> Pambihira. <laughs> Maraming salamat at magpapasalamat pa pong muli. Stay safe and fresh, everyone, and stay awesome. Peace! Latag at kagat na ang dilim. Napapalayo na ito, kakahanap sa alagang kalabaw. Nang may marinig itong pag-atungal sa kung saan. Uy, kalabaw yun ah. Parang kalabaw namin yun ah. Teka nga. Naku, baka dito. Baka dito hinatak ng mga kawatan ng kalabaw yun. Ay, naku, kailangan ko mag-ingat.
Pepe! Kidlat!
Ay, mali pala. Di pala dito yun.